Ganda ng baka nila, boss, oh.
Oh,
<laughs> Ah, nabili na dito. Boss, na ipambenta niyo pa? Ah, pangkatay na. Pangkarga na.
Batangas na.
Ay, kaya magbabackload. Ito daw ibabackload nila, pang Batangas dadalhin. Kakarga na nila. Mga pangkatay ng mga kalabaw. Ay, ito pangkatay mo? Magkano mo nakuha itong ganito? Magandang araw mga Talongs T V, na dito na ulit tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Araw po ng Lunes, April fourteen, twenty twenty-five. Ito po yung huling truck na dumating ngayon dito na nagbababa na. Tayo po ay mag-update ulit ng mga baka at kalabaw dito. Kaya samahan nyo ko sa ating video sa araw na ito dito sa Lucena Auction Market. Na good morning mga Talongs T V, alas kwatro ng madaling araw, Lucena Auction Market. Ito po sitwasyon ngayon dito, tapos na magbaba ang mga biyahero. Yan po yung mga pambenta pa, yung iba yung nabili ng mga kalabaw at baka. Ayan po, maya maya pagliwanag tayo mag-update ulit ng mga presyo ng mga hype dito binibenta. Yung mga kalabaw ni Kuya King. Kuya King, papangkatay ba lahat ito?
Apang katay.
Mga magkano yung ganyan kalimitan? Ito.
twenty-seven.
twenty-seven, tapos yung medyo mas maliit pa yun.
four.
Ah, ito thirty-four to.
Hmm.
Tapos yung maliit na yun, nineteen.
nineteen.
Yan ang mga presyo. Pangpangkatay na rin daw pala lahat ito. Dadali sa Tayabas. Ito daw ay twenty-seven. Itong isang to. Barako. thirty-seven yung malaki-laki. Tapos ito ay seventeen. Ayan, ang mga pangkatay na. Maliliit lang taga binibili mo, no? Hindi ka nabili malalaki.
Nabili rin ng malaki.
Kaya lang madalang mas marami maliliit pag may okasyon.
May okasyon. Eh.
Ayan, mga pangkatay na ni Kuya King. Hindi kakarga na. Ayan, mura pala kapag pangkatay ang mga presyo ng mga kalabaw. Mga nabili din sa Lucena. Ah po. Ah, alin po dito yung puti? Ito, ito. Ah, nabili na daw nila kuya ito.
Hmm, galing ka kay.
Kay Kuya Gali pala ito nabili. Ayan.
Tandaan mo ang video ha.
Pang-alaga. Ayan, kay Kuya Gali. Kay Kuya Gali nabili.
Anong lahi? Anong lahi?
<laughs>
Shout out sa anak ko sa ano.
Sa, nasa abroad pala.
Shout out.
Magkano rin po nakuha niyo yun?
Media.
twenty-eight media. Pang matagal na pong alaga pa yun at bata pa na.
Matagal talaga. Ay, mahal eh.
Oo.
Mahal ang baka ngayon.
<laughs> Oo. Ayan. Taga saan po kayo dito?
Ayun lang, talim.
Ah, sa Talim. Ayan pala sila, bossing, taga Talim daw. Nasaan po ang anak niya? Saan bansa?
Nasa Taiwan.
Taiwan yan. Shout out daw sa inyo sa anak ni Kuya. Ito yung nabili nila ng twenty-seven po. twenty-seven. Matagal. Ay, twenty-eight media pala. Pala yung mga kalabaw ni Kuya Moro. Ah, dadalhin sana sa Garcia.
Ito diya, karayo na to. Audio sa may kiramel. Igbarulag mo pa.
At hindi lang mamimili dito. Dadalhin sa Garcia, sana ibibenta doon. Mga tira pala itong apat na ito.
Babiyahin mo na sana sa Garcia. Dadali sa Garcia sana. Pag ano.
Papaalagaan ko sa Garcia.
Oo.
Kailin.
Matumal pala ang bilhin ngayon.
Oo, walang ano, walang buyer.
Walang mamimili. Walang buyer. Ayan.
Ilan lang ang buyer ng malaki, si Dennis saka si Busubit.
Hindi dumating ano.
Busubit naman, puno na.
Parang puno na. Ayan. Ito pala dadali na. Gaganda pa naman sana. Oh. Papalaga nila muna sa Garcia at mga lulugi. Wala raw mamimili. Ayan. Apat na malalaking kalabaw. Dadali na sa Garcia muna. Kaysa ibalik.
Ano, kilala mo pala yung nagpintura ng truck ko, ah, si Nato.
Ayan. May magandang baka si Boss Tito binibenta.
Ah, si mga araw, tatanong ka sa...
Sino na ito nagpintura niya?
Ah. Magkano man ihingi dito?
twenty-eight media.
Sino kasama sila?
Oo. twenty-five five daw ito.
Oh, si, yung una.
Ayan.
Hindi, ang una, ang una nagpintura niya, sila mag-anak.
Ganda naman pagkabaka niya. Torete.
Yun.
Ayan.
Aga kayo hindi?
twenty-five five daw hinihingi dito sa bakang ito. Binibenta pa.
Tatay, may pula ako down.
Mga Talongs T V, uh, nahuling dumating ngayon. Alas siyete na dumating. Kila Legazpi, Kagawad Ante. Pinababa na nila yung mga galing Bicol. Ah. Maliliit na kalabaw ang dala. Mga guya. Yan. Mga binababa na dito sa Lucena.
Tuloy. Tuloy, tuloy, taxi.
Yan, tatratuhin na nila ito.
Oh, doon na.
Pa-deliver!
Saan nga tatangyan inyo?
Sa, ah, sa Linay.
Saan ang dala? Lilay daw, lilay.
Dito po sa may Lucena lang din. Nabili na ni Kuya pangalaga. Magkano, magkano rin pa inabot? forty. Ito nabili na. forty thousand.
Ang tracking ay isang libo.
San, san libo nga? <laughs> Ito ay uh, forty thousand nabili na. Pangalagang baka. Ayan. Kayo,
Sa Talong T V, makikita niyo.
kayo lang din ba mag-aalaga nito? Kayo rin mag-aalaga? Ah, hindi niyo papaiwi. Matagal-tagal pong alaga pa ito, no?
Tagal mga dalawang taon.
Dalawang taon nyo. Ah, papatagal, papatagalin dito pala. Kayo po may mga baka din sa inyo?
Pero
Ayos naman ang kita sa baka. Ayos naman ang kita sa baka.
Eh, malapit-lapit ang bahay ng tao.
Yan. Matagal na magbabaka. Ah, meron yung kalabaw na alaga. Kila tatay.
Dalawang tao, di ba tao?
Sila ano. Magkano tracking doon?
Isang libo.
<laughs> Ah, six hundred.
Six hundred.
Ayan. Nabili na ito. Pangalaga daw ni Kuya. Torete baka. Diba? Sige po. Ayan, nabili na.
Tama na po na, tara ako dumagdag ng dumagdag na. Tama na.
Ganda.
Ay,
Eh, pili thirty-nine. Eh. Makinabang man lang yung mga bata sa pagbababa. Yung bata ay mga taga Bicol pa.
thirty-nine daw.
thirty-nine.
Bibigay ko lang sa mga bata.
thirty-nine daw.
Lahi pala.
Ay, dalawa na.
Oo.
thirty-nine daw ang tawad sa dalawa.
thirty-nine. Ang gusto yata forty-one pa.
Dalawang libo. Ah, isang libo na lang pala.
forty. Mm. thirty-nine five.
thirty-nine five.
Ang hinihingi pa.
Hindi limandaan na pala ang diferensya.
Hindi di mandaan eh.
Limandaan na lang. Ano ba lang, binibili daw ito. Mga Tagalog na baka. thirty-nine five. Ang tawad, forty ang presyo sa dalawa. Hindi pa magkakasundo. Katawaran pa sila dito.
thirty-nine five.
Ayan.
thirty-nine.
Limandaan diferensya, hindi pa nagkakasundo sa bakang ito. Mga Tagalog na mga baka.
Kaya hinihingi sa dalawa.
Mga baka nyo na to? Baka nyo? Pambenta na?
Bago po namin.
Ah, ay, papatabay nyo. Magkano inabot din naman ganyan kalalaki? eighty-five itong dalawa. Yung sinusuwag daw kanina. Papatabay nila, bossing. Yan. Ganda-ganda naman pala itong pula. Itong isang ma-brown-brown. Ito daw ay nabili ng eighty-five thousand dalawa. Pang-alaga papatabay. Mga nabili na dito sa Lucena Auction Market. Ah, huling dumating ngayon dito sa Lucena. Tinanghali na. Tinanghali na to sila Kuya Digo. Alas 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 siyete na dumating. Ngayon lang dumating dito sa Lucena. May baka na sila boss dito. R C.
No, bay mura yan ang tuling.
Slaughter na diretso nito, boss?
Hindi, alagaan pa.
Ah, alagaan pa ito? Kala ko pangkatay na.
Pero malalaman namin ang hapon kung ngayon ang katay.
Kakatay na. Ah.
Iipunin muna.
Pero magkano inaabot na ganito kalaki?
Yan ay Yan ang nangyari, dinala na. thirty-five.
thirty-five. thirty-five daw. Ito daw ay kung hindi pa makakatay mamaya, alagaan na muna. Pang kat. Pero ito yung kalimitan katay talaga binibili nila ganito. Ito po yung uh, mga kalabaw na galing Bicol. Huling dumating ngayon. Tinanghali na at nas, nagkaroon ng problema yata sa truck. Kaya binababa na. Alas siyete na ng umaga. Na sila, boss.
Limahan to?
Kanya-kanya silang uh, kuha ng kanilang tatratuhin. Ito ay thirty ang halaga. Gusto ay bawas sa thirty. Baka ito dumalaga.
Tinawad tayo ni Randy Tainta.
May tawad na daw sa thirty. Ang tawad na may bawas sa thirty. Hindi na ibigay ito. Lugi daw.
Sa forty.
Ito daw ay patong sa forty maginahan. Bawas sa forty ang tawad sa maginahang ito. Nalulugi si Kuya Legaspi. Ayan o. Bawas sa forty ang tawad.
Ang forty tagpis.
Ito yung mga kalabaw.
Ah, bigyan mo. Nalulugi ng may
Mag, ilan ba dala nyo kalabaw?
Ang dala namin kalabaw ay by, by kulang-kulang forty.
Kulang kalabaw forty. Oh.
Iuuwi namin ang thirty-three.
Mas nalulugi sa tawad. Nalulugi. Yung mga kalabaw nila doon nalulugi daw sa tawad dito. Iuwi daw yung may kita thirty dito. Ito yung mga kalabaw nila galing Bicol. Kay Boss Daboy. Yan, mga pambenta pa dito sana sa Lucena. Wala nang mamimili. Nabili niyo na po ito.
Ha?
Nabili na.
Unit
Pangalaga. Ay, kay Jess. Magkano inabot ito ganito?
fifty-five.
forty-five. Ah, ito ipapalaga sa inyo. Ilan ang alaga nyo?
Ay, bali pa apat yan.
Ah, madami na rin pala, no?
Ito ba na naro?
Oh, forty-five five. Ah, hindi pambenta na rin. Malapit na ibenta din.
Ewan ko sa kanya.
Hmm. Ito yung nabili na pala pampalaga.
Pinagmula, mababantalo pa lang Ito ang makukumpayan ko.
Oh, forty-five five daw ito. Oh, bakit? Wala nang kaya ano?
Eh, sigurado na ako makapasok. Kaliyan ko, hindi nakuha.
Ah.
O, ay di, kinukumpay ko na lang. Eh, tatlong buwan na ang kami hindi nakakainom.
Ito daw pala yung pangalaga na. Nabili ni Kuya Jess isa.
Nakain.
May nabili na ulit si Kuya Jess dito ang kalabaw na pangalaga.
Di dalawa yan, yung isa na i-deliver kay Kinoy.
Ah, yung fifty-five plus, oh, nakita ko kanina.
forty-six.
Ah, forty-six pala. forty-six ah. Ito na po ay fifty-seven.
fifty-seven. Pero maganda oh.
Oo.
Quality na.
Papalaga. Sino po mag-aalaga? Si Kuya?
Doon sa Pagbilas, sa bypass.
Ah, hindi po si ano. Ah, papadala niyo na ulit doon. Dalawang nabili ni Kuya Jess ngayon ng pangalaga. fifty-seven daw ito nabili. Kay Kuya Obet galing Kaling Bicol. Ayan o. Pa paiwi.
Ayaw nga.
Nabili na ng fifty-seven thousand. Ah, may nabili na si Kuya dito ng alaga yung baka. Ito. Ito po yung balagbagi na ano? Hmm.
Oo, parang.
Magkano din po nakuha niyo ito ganito?
Kuha ko fifty-four.
fifty-four po.
Oh, binibindig nga sa akin yung anak ni Putol eh.
Ay, alagaan niyo na po.
Lagi ko alagaan ko rin.
Pang ilang buwan niyo po itong alagaan ng ganito kalaki?
Ay, hanggat mm, sagad ng laki niya.
Ay, papasagad yung laki.
Oo, hindi naman ako mainipin eh.
Oo. Ah, okay. Ibig sabihin po may sadyang may mga alaga na rin baka sa inyo?
Ay, meron, sapol ah. Pitong taon pa lang ako yan ang hanap buhay ko.
Ah, magbabaka talaga kayo. Kamusta, hmm, kamusta naman po kita sa baka?
Talagang sapol. Ha?
Kamusta ang kita sa baka?
Ay, ayos naman, nakakabuhay ng pamilya.
Ah, ay talaga magbabaka kayo sa pool pala.
<laughs> Napo, sa kuta, yung mga nababa, ay ako nasambot mga nag-aalaga nung una.
Ah. Hmm. Hmm. Oo.
Dahil nung magkamayroon na sa San Andres ng Roro, nadiretso na sila dito.
Aha. Ah.
Nangamatay na pati yung iba kong manager.
Hmm. Kumbaga po, ang baka nyo ngayon, ilan ang alaga nyo ngayon sa inyo?
Ang alaga ko rin pa, ano, palima.
Oh, marami pala, ano? Yung pala.
May kalabaw akong tatlo kay Bombay.
Oo.
Tatlong kalabaw, isang baka. Bago naman ibang may-ari na rin.
Yun pala. Hmm. Yung palang gawa nyo pala talaga po, ano?
O pagka, ano, pagka napalaki ko na, sagad ng laki, di may kikita na, saka ako'y binabiyahe.
Ito pala eh. Hmm. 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 Ah, kayo na po mismo nabili, nagbebiyahe pala.
Oo, ako rin.
Ah, maganda pa pa.
Dadalhin ko rito.
Oh, kumbaga, ay, alam na kayo sa ano, presyo kaya pala.
Ako na nagbabiyahe.
Hmm, para hindi na bibilin sa inyo, no? At, <laughs> ah, mabawasan ba?
Ay, hindi, mababawasan pa. Biyahe. Ang may-ari naman na rin, ay nasa Australia, nasa Australia, welder, si Ka Angelo Reyes.
Ah. Ah. Ako bagay pinapalaga sa inyo.
Oo, akong, ako ang pinapipili niya, bibili.
Oo.
Siyempre, ako mag-aalaga.
Oo po. Tapos kayo sila na ba?
Napili ako.
Oo.
Binahagi ko naman na rin kay na Charlie.
Hmm. Hmm. Eh, paano po ibig sabihin ko pag naibenta to, hati kayo sa tubo?
Oo, ah, bubunutin ang kapital.
Oo, yun na pala ang pinaka. Nagpipids din kayo?
Ha?
Nagpipids din kayo?
Oh, hindi.
Ah, talaga mo lang.
Oo.
Ah, para walang masyadong malaking gastos, ano?
At saka pati, pag pinipins mo yan, pagka talagang ang baka eh, yun talagang malahi.
Lalaki. Oo.
Pero pagka ganito lang, na tatagalan ng mga isang taon eh, di kikita ka na rin.
Hmm. <laughs> Sabagay, yan po.
Pagkabinta, palit ulit.
Hmm. Saan na po ang dala nito pala?
Sa kuta, oo, oh, kakarga ko nito.
Sa kota, yan si Kuya. Ay, kakarga na dito. Yan, kakarga na Kuya. Sige. Salamat, Kuya.
Ah,
Yan na si Kuya at sa huling naabutan natin ito na nakabili ng bakang ito.
ay, naka ano ba ako sa, naka, sa online.
YouTube, ah.
Ah, sige, may pinanonood ko nga yung iyong ano, sa, abot ka ng sa, sa luto ka na.
Sige. Sige pa. Ah, sige po. Ah, thank you po.
<laughs> Ah, sige, maraming salamat.
Ah, pinabili na nila bossing.
Ganda rin, wala na sa patabayan.
Oh, sumabit, sumabit, sumabit. Sumabit, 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 sumabit.
Mamalagot. Ayan. Nakakarga na nila.
Nakita mo rin, pag nalalaga ako, napakataba, laki.
Hmm.
Ako, uwi biyahe.
Ayan. Ito daw hindi dadamaliin ang alaga.
May nabili na ako nung isang Lunes.
Hmm.
sixty-four, mag mas maganda rito.
Ayan. Ito pa isa, ano, magkano tracking doon, bossing?
Dinalager ako.
Magkano tracking?
five hundred lang. Sa kota lang.
five hundred ah. Sa kota daw ito dadalhin. Ay, may iba.
Basta hindi nabili, alaga.
Nakakalaga na. Sino mag-aalaga? Ikaw na rin. Magkano sana ito bebenta? Kung sakali.
Yung sabi, ah, alaga ako.
seventy thousand. Kaya alaga na lang daw din nila kuya ito at hindi nabenta. Ito yung seventy thousand. Papatabay na lang daw at hindi nabili dito sa Lucena. Patabay. Matalaw naman ang baka mahaba, may lapad. Kailangan itaga medyo payat pa at galing biyahe.
Lapad ano? Ate, Masbate?
Galing kila Kuya Digo, di mas bata.
Ay, di Masbate nga. Lapad ng bakay. Mahaba. Yaw.
Pulutanin daw, wow. Nidadayo sa kanya.
Ano pa ito pala yung panghanda daw. Magkano rin kuya nakuha itong pala?
Two five.
two five. Yan ang pangkakatay daw ito. Pupulutanin. Ah!
May pagpista pa.
<laughs>
Kakatayin ito, mama. Tatawa.
Taba eh.
Hindi pa. Sabi mo na.
Iyon.
Yore, yoge.
Shout out sa <laughs> mga anak nila boss eh.
Hindi atin hiningi eh.
Ayan o.
Sabi mo, di si Talong.
<laughs> Mga taga. Saan nga kayo kayo? Saan nga taga saan nga?
Malalay.
Mulanay. Ayan sila. Shout out to. Ay, natag natagay si Nini oh.
Hindi atin hiningi oh.
Ayan o.
Sabi kaya si Talong.
Kasama-sama pa din sa pagbabiyahe ayo.
Kaya si Kimi kita mamaya sa cellphone.
Ayan. Ayan.
Eh?
<laughs>